Nagkatagiti ang init, grabe. Punta ko sa Danok, mabili ako pandesal. Kalain ko tinapay ko kasi hindi masarap. Daming salak. Sana hindi na ako paabutan sa amo. Ay lang, tatawid po ako. Tatawid. Ay, matawid ako. Wala salakyan. Mag... Ay, tawid ako. Dito na ako. Ang init, grabe. Sakit sa guya. Ang sakit sa guya, katagiti. Pasilong ako. Dito naman ako. Oo. <laughs> Dito naman ako. Oh, yan. Yan. Ah. Dito naman ako yun. Yan. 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 Salakyan. Yan ang bahay namin. Limpyo sa sasakyan niya. Limpyo siya. Grabe ang init katagiti. Sakit sa ano, sa balat. Sakit sa balat. Nandito na ako sa Danok.
لوبيا والله المصرية عندنا مليان من من زمان، انا بستغرب اللي كان مش عارفه والله.
Ay, walang tao. Bili ako ng ano.
لا لا معروف، لا بس الفطري.
Pasas. Bili ako ng pasas. Back to school na, back to school na. Tingin ako dito kung may mga pandesal. Sana may pandesal lang. Ay, walang pandesal. Mayroon. Ay, wala. Paano yun? May pandesal. Ay, naku, walang pandesal. Wala naman pandesal. Paano yun? Walang pandesal. Paano to? Wala. Wala. Walang pandesal.
Yan na lang, bakla ko. Wala akong tinapay. Tingnan ako ng pandesal. Nagawa sila ng ano. Wala akong pandesal. Punta ako dito. Bibili ako ng um, batikolon na Valenciana ako. Ay, Valenciana daw. Wala naman batikolon. Shilapel, chicken. Magkano to? Ito. Ayan. Mahal ka ito. Korea. Ayan. Hindi ako ng gulay. Ako, guys. Tapos na ako ng grocery. Bumili ako ng atay. Ng ano. Tsaka batikulong kasi mabalensyana ako. Yun lang. Walang pandesal. Hmm. Pan na lang binili ko. Ay, nako. Ang init, grabe. Ah, ang init, grabe. At yan taan eh. Ay, prutas, no. Bibili sila ng prutas.
Bigay ka.
Delivery sila ng prutas sa, sa loob dyan. Ay, ma-delivery sila sa prutas. Ito lang, vlog-vlog lang tayo, di ba? Ang init dito ako tatawid.
Init guys. Dito ako tawid sa, sa Nora. Tawid ako. Yun ang ganda ng ano oh. Il, ano tawag yan? Ilang-ilang. Oh, ang ganda. Ganda ng ilang-ilang. Natanom nila iya bulak sa kanila. Ang ganda oh. Naku, na ano na yata, nakilaw yan eh. So lang, hindi ako marunong magkilaw yan. Tawid tayo, wala sasakyan. Ay, natawid tayo, wala sasakyan. Ah, ang init, grabe. Yan ang bahay namin. Ay, ang init. Dumating na ako guys sa bahay. Dito na po ako. Mag-almusal na tayo, di ba guys? Almusal na tayo guys. Ano, almusal tayo. Makapira. Almusal na tayo guys. Kain na tayo. Nandito na yung pamahaw ko. Di ba? Yan na. Yan na. Ah, yan na ang pamahaw ko. Yan ang coffee ko. Iba na naman. Yan na. Guys, bye. Please like and share. Mag-almusal na tayo. Bye. Thank you sa nag-subscribe sa akin sa banana. Sa three people nga nag-subscribe sa akin banana nga reels. Thank you po. Bye.